Ayun, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel. Okay, ngayon mga kapitbahay, meron tayong isang subscriber, nagtatanong po siya sa akin about dito sa home lab. Ang gusto po kasi niya is magsi-set up din siya ng home lab sa bahay para makapag-practice siya ng mabuti. Okay, magandang idea po yan. Marami siyang tinatanong sa akin, kaya i-share ko ng konti experience ko dito sa home lab ko. I-share ko sa kanya, i-share ko sa inyong lahat kung ano nga ba ang mga kailangan mong bilhin or ano mga kailangan mong lagay sa home network mo para makapag-replicate ka ng network mo sa office. Kasi ang gustong-gusto po kasi niya talaga is i-replicate daw niya yung office niya, yung network niya sa office sa bahay niya para mapag-practice niya mabuti at saka para gumaling siya. Marami siyang tanong. Ang tinatanong po niya is ano nga ba yung mga device, ano nga ba yung mga brand, ano nga ba daw mga dapat niyang gawin para makatipid na hindi masyadong mahal para makapag-home lab din siya sa bahay para ma-replicate niya yung network niya sa bahay, yung office niya sa bahay niya. Okay, so yan yung pag-uusapan natin today. I-share ko ng konti. Ito, hindi naman ako expert pagdating sa ganito. Disclaimer po, no? Ito, based lang to dun sa experience ko at saka based dito sa home lab ko sa bahay kung paano ko siya sinet up. Okay, let's go. Pag-uusapan natin yan. Ayan na nga mga kapitbahay, no? Ano yung una mo dapat i-consider kapag gusto mo mag home lab sa bahay? Okay, so ang unang-una mga kapitbahay is budget. Okay, kung mayaman ka, pwede ka bumili ng brand new. Kung medyo tipid ka talaga, pwede ka bumili ng mga second hand pa isa-isa, pwede mong bilhin yun. Tapos mga kapitbahay, nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw klaseng mga brand ang pwede niyang bilhin para makapaggawa siya ng home lab sa bahay. Okay, ganito po yun mga kapitbahay, hindi na yun nagdedepende sa ano, sa brand. Ikaw, kung CCNA or gusto mo mag Cisco Certified, syempre dapat Cisco lahat. Pero kung gusto mo lang talaga matuto na makatipid na gusto mo mag home lab sa bahay, pwede kang bumili ng mga second hand or pwede kang bumili ng kahit anong brand ng mga network devices. Nagpare-parehas lang po yun how it works, paano pare-parehas lang yung function nun. Ang medyo nagkakaiba lang talaga sa Cisco is, sa mga lumang Cisco is more in CLI command talaga. Pero kung yung mga bagong Cisco ang bibilhin mo is meron na rin siyang GUI, kaya hindi ka siya mahihirapan. Okay? Ano nga ba ang mga dapat? Okay? Ano ang mga dapat mong bilhin or ano ang mga dapat mong gayahin? Ayan, kung gusto mo talaga gayahin yung office network mo, okay, dun ka magbabase syempre. Okay, so bago yan, bago natin pag-uusapan yan kung ano yung mga yon, so aalamin muna natin kung ano nga ba ang mga typical devices or ano nga ba ang mga typical server na nakalagay sa office para mag-work yung isang office. Okay, so meron akong drawing dito, ipapakita ko sa inyo. Okay, so ngayon mga kapitbahay, ito may drawing ako dito. Ang typical na network devices sa office is, sinasabi natin is internet, firewall. Okay? Firewall, tapos may virtualization server, may domain controller, may core switch, tapos may file server, tapos may PBX, tapos yun, mga switch na. Tapos ayan, telepono, IP phone, yan. Yan yung mga typical na office network. Kasi syempre, kapag nagtayo ka ng office, syempre kailangan mo ng internet. So, kailangan mo ng protection, kailangan mo ng firewall. So, kung gusto mo na okay or mas smooth ang network mo, eh, syempre kailangan mo mag-VLAN. So, kailangan mo ng mga managed switch. Ayan. Tapos, syempre automatic kapag malaking company ka, automatic naka-domain controller ka. Kasi, kunwari, thousands of people na yung minamanage mo na PC, kailangan mo talaga ng domain controller para hindi ka na mahirapan mag-manage ng isa-isa ng mga PC mo. Tapos, syempre ang importante sa office, kapag may office is file server. Napaka-importante po nun, hindi mawawala yun sa isang office, file server. Kasi, kunyari, meron kayong mga important data, dito lahat nakasave, safe na in case na masira yung isang PC mo is, syempre, di ba, dapat may file server nakasave lahat doon. Tapos, ang madalas talaga sa office is, kunyari, malaking office na, hindi naman pwede na yung office natin is walang telepono. So, automatic, ang isang office is meron automatic PBX server. PBX system, which is, yan yung nagmamanage ng mga IP phone. Like, for example, si user 1, pwede niyang tawagan through local. Yan. Tapos, kunwari, may nakaset up na dyan sa PBX mo na SIP trunk. So, pwede ka tumawag outside, pwede tawagan yung trunk line nyo. So, automatic, meron tayong PBX server. Okay? So, ang tinatanong po niya is, paano nga ba daw siya makatipid para ma-replicate niya or magaya niya yung office network niya na medyo nagtitipid siya sa budget. Okay? So, ito po yung maisa-suggest ko sa inyo. Ano nga ba ang mga dapat mong gawin? Siyempre, automatic kapag nasa bahay ka, automatic ang ISP mo is iisa lang. So, hindi ka makakapag-configure ng load balance or failover sa internet mo. Pero kunwari, meron ka ng mga bumili ka ng mga murang, uso ngayon ng mga 5G router, pwede mo yun gamitin as a backup ISP para makamura ka. Siyempre, para hindi ka na magpakabit ng panibagong ISP provider. Okay? So, yun yung pwede mong gawin. Tapos, pagdating naman sa core switch, syempre, automatic yung office is naka-VLAN yun. Nakasegregate yung data, nakasegregate yung voice. Kulang pa pala to. Kailangan mo pa ng CCTV. Ayan, madalas ngayon, for security purposes, halos lahat ng office is may CCTV. Nasa sa inyo na yun, kung analog ba or IP camera. Pero madalas ang ginagamit kapag mga office, IP camera. Mas malinaw, mas madaling i-manage, mas matibay kaysa sa analog camera. Okay? Tapos, syempre, automatic, kung gusto mo talaga makatipid, bibili ka lang ng mga second-hand na switch. Okay? Ang dami po natin pwedeng bilhin ng mga second-hand na switch dito sa online para magamit mo dito sa home lab mo. Tapos, syempre, alam naman natin na mahal bumili ng domain controller, file server, which is yan yung Windows server. Okay, so para makapag-domain controller ka, pwede ka naman bumili or mag-download ng crack, or pwede ka mag-download ng trial version ng domain controller. Nasa 14 days ata to, okay, or something. Pero kung gusto mo talaga ng crack, maraming nabibili, nagbebenta ng online na crack. So, huwag ka lang magpahuli, syempre. So, ayan. Tapos, virtualization server. Ito, importante ito mga kapitbahay. Okay? So, para makatipid ka, para hindi ka na bumili ng mga ganitong device, ng ganitong device, ng ganitong device, pwede ka bumili like for example, kunyari, yung PC mo, kunyari, gamer ka. So, yung PC mo is napakataas na ng specs nun para pwede mo siyang gawing virtualization server. Okay? Para makatipid ka, pwede mo yung gamitin. Magdagdag ka lang ng isang hard drive para doon mo ilagay yung mga virtual disk mo. Pwede mo na siyang gamitin as a virtualization server. Tapos, etong mga to, etong mga to, etong mga to, pwede mo na siya ipasok dito sa virtualization server mo. So, wala ka na niyan. Wala ka na rin nito. Wala ka na rin nito, yung file server. Nandito na lahat. Naka-VM na lahat. So, wala ka na ibang gagastusin. Yun yung style na pwede mong gawin para makapag-replicate ka ng network mo sa office na walang gastos na malaki. Okay? For example, may isa kang core switch. Ang importante dito mga kapitbahay, yung pfSense box mo, yung internet mo, yung virtualization server mo, yung core switch mo is, like, kunwari, may core switch ka na 24 port na managed switch. Pwede mo yun hati-hatiin. Pwede mo yun at tagdadalawa lang. Kasi syempre, pag nag-practice ka sa bahay, syempre, iisang IP phone, yung IP phone, pwede mo rin to i-virtual kasi may nada-download na mga soft phone na hindi mo na kailangan ng hardware mismo ng mga IP phone para matest mo yung PBX mo na in-install dito. Okay, so katulad ng pfSense, maraming free BSD na nada-download na PBX system. Okay, may video ako niyan. Hanapin mo lang sa YouTube ko. Merong mga ganong free lang talaga. Tapos pwede mo na siyang gamitin as a PBX server. Free lang. Pero ang hindi mo matetesting dun is yung call, syempre. Kasi syempre, mahal maggawa ng zip. Mahal magpakabit ng zip. Hindi mo siya matetest. Matetest mo lang is yung kung paano nag-work yung local area network, which is PBX to LAN connection. Okay? Yan yung mga pwede mo pagpraktisan kasi usually kapag gusto mo talaga maging network engineer, yan lang naman yung mga usual na ginagawa. Paano mag-manage ng firewall, paano mag-manage ng mga network switch, paano mag-manage ng mga IP devices like file server, PBX server, tapos ano pa ba? Windows server, which is ang Windows server is pang system administrator yan. Pero pwede mo na rin all around para matuto ka. Okay? So, ganun lang kadali. So, dito sa aking bahay, dito sa home lab ko is, yan lang naman yung files ko. Yan lang naman yung devices ko. Isang firewall, isang internet, isang backup na 5G router, tapos isang virtualization server, nandun na yung domain controller ko, nandun na yung file server ko, nandun na rin yung PBX ko. Tapos bumili ako ng mga unmanaged switch para pwede ko siyang pag-testing-testing. Tapos may isa akong Cisco kasi pinaglalaroan ko rin yung Cisco. Kayo, nasa sa inyo niyan kung bibili kayo ng Cisco. Pero almost the same lang din yan how it works. Ang pinagkaiba nga lang is mas madaming features si Cisco. Pero yung mga bagong managed switch ngayon, halos lahat nandun naman din lahat. Hindi ka din naman mahuhuli. Kaya okay na okay po yun yung ganong setup. Okay? So, para makamura ka, bibili ka ng virtualization server. Para yung mga app or yung mga server na pwedeng i-virtual, pwede mo yan i-virtual. Like for example, ano nga ba ang specs na pwede mong gawin sa virtualization server? Like for example, may PC ka, Ryzen, 6 core, 12 threads, napakadami na po nun. Ang importante dun is yung memory. Like for example, 32 gig yung memory, napakadaming virtual machine mo na pwedeng gawin dun. Okay? Kahit nga 16 eh, pwede na eh, marami na. Kasi hindi mo naman siya sabay-sabay iraran kapag magpo-practice ka. So, ang gagawin mo lang is pa isa-isa. Kunwari, pagdating sa office, mayroon kang hindi alam na, uy, paano ba gumagana yung PBX na to? Okay? Paano ba to nag-work? So, pag uwi mo sa bahay, para makapag-practice ka, yan lang naman iraran mo. Iraran mo lang yung PBX mo, iraran mo lang yung pfSense mo. Hindi naman sabay-sabay. Kaya, nagtatanong din po siya kung matipid nga ba sa kuryente. Hindi naman kasi, ang sa akin kasi dito sa bahay is ang 24/7 lang na umandar is yung firewall ko at saka yung CCTV ko. Pero yung mga devices ko, kapag hindi ako nagpa-practice, nakapatay po yun. Kaya makakatipid ka pa rin sa kuryente. Yun, okay? So, sana may natutunan kayo. Kung mayroon kayong mga katanungan, comment down below. Pero yan lang yung pinaka the best na advice ko para makapag-home lab kayo is bibili lang kayo. Ang gagastusin nyo lang is firewall, Core switch, tapos virtualization server para makapag-practice kayo. Napakadami na pwedeng gawin na kapag may virtualization server ka kasi halos lahat naman, kahit yung Windows server, pwede mong i-virtual yon, yung PBX system, pwede mong i-virtual yon, yung IP phone, may mga software na nada-download, tapos yung file server, pwede ka mag-install ng isang virtual Linux server dun sa file server mo, or pwede ka mag-install ng isang Windows server para gagawin mo siyang file server. Madami. Pwede ka mag-install ng mga, basta halos lahat ng mga free BSD software na ginagamit sa office, pwede mong install sa virtualization server. Which is, yan yung uso ngayon para less device, less gastos. Kaya ganun yung ginagawa ng mga ibang company. Okay? So, ano pa ba? Ano pa yung mga katanungan nila? Sana mayroon kayong natutunan na naman or nagkaroon kayo ng idea. Ito, ginawan ko to ng vlog kasi hindi lang isa ang nagtatanong eh. Medyo madami na. Kaya ginawan ko ng vlog kasi mahirap magsagot dun sa mga comment. Kaya ginawan ko siya ng vlog. So, okay? So, simple lang ang budget. Like, for example, katulad ng sa akin, ang bili ko ng firewall, ang bili ko ng PC ko is, ng pang PFSense ko is, umabot lang din siguro ng 10K. Kasi, ano na to eh, i5, tapos, ang mahal doon yung 4-port na gigabit LAN, tapos yung SSD, yun. Tapos, ang mahal ko rito ay yung Cisco, nasa 15K ata bili ko. Tapos yung isang core switch ko na D-Link is umabot din yun ng 8K. Tapos yung isa kong virtualization server na ginagamit ko na Ryzen, which is yun yung mahal. Umabot ng mga nasa 25K kasi pang gaming yun eh. Maliban dun sa PC na ginagamit ko na to, na pang recording at saka pang gaming, iba pa yun. Okay, so mga all around 50K, mga ganung budget, pwede ka na mag home lab para magawa mo lahat. Pero kung mayaman ka talaga, pwede mo bilhin lahat. Gayahin mo yung sa office mo para mabili mo. Pero hindi naman advisable yun kasi pagdating ng araw, hindi mo naman na magagamit pag natutunan mo na lahat. So, matitengga lang, sayang yung pera. Kaya, ganito lang dapat ang gawin mo. Okay? Alright. So, maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan kayo. Comment down below kung meron kayong mga katanungan. Okay? Let's go. Thank you so much and peace and God bless.